Matapos gumawa ng kasaysayan sa Chinese Basketball Association, nagpakitang-gilas naman sa National Basketball League-1 si Jack Daniel Animam ng Gilas, Pilipinas. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Matapos na gumawa ng kasaysayan bilang unang Filipina import sa Women's Chinese Basketball Association, sa National Basketball League-1 naman ang destinasyon ni Gilas Pilipinas Women's Center Jack Daniel Animam. Sa katunayan, sumabak na si Animam sa kanyang debut game para sa Southern Conference team na Ringwood Hawks nito lamang Miyerkules. Sa naging 83-55 win ng Hawks kontra sa Kilsit Cobras, nakapagtala si Animam ng 19 points, 7 rebounds, 2 assists at 3 steals. Sa panayam naman ng PTV Sports sa 6'5" center bago siya tumungong Australia noong nakaraang linggo, sinabi niya na panibagong pagkakataon ng NBL1 upang mas lalong mahubog ang kanyang laro. Hirit pa niya, hangad niya na masungkit ang kanyang unang kampiyonato sa kanyang professional career.
Of course, I'm looking forward to still continue to hone my skills and get better. And I hope I can bring a championship from my professional career.
Ayon pa kay Animam, handa rin siya sa mas matinding pisikala na aasahan sa mga laro sa NBL1.
My game is physical, so hindi na bago sa akin yon. Everywhere I go, I'm always ready and I always prepare, and I'm just really looking forward for the experience.
Nang tanungin naman si Animam kung hangad pa rin ba niya na makapaglaro sa WNBA, ay ito ang kanyang naging sagot.
That's the goal, but I'm taking it one step at a time. I'm focusing on what's in front of me, and when the right comes, it's just right there, and I'm ready.
Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.